Anong gusto mo? Paano pa natin? Ha?
Padagdagan natin itong ano niya. Itong mga bakod niya.
Oo. Oo.
Pataasan pa natin. Katulad doon sa kabila, oh, ang taas na.
Kaya pa naman niyang ano eh. Ah, kaya pa naman niya.
Importante malagay na itong gate dito.
Kaya pa naman niya yung ano eh. Nga. Kung ipaano kaya na lang natin. Pwede rin naman eh. Alam mo yung pan, yung alam mo yung alam mo yung sliding, sliding.
Hmm. Ang laki niya, no. Ang laking magagastos din to sa ano. Ay, sliding na gate.
Oo. Wala, nagawa na yata eh.
Nagawa na eh.
Ayun na.
Presko pala dito pagka may ganito. May pa, may ano, payong.
Eh, pagagawa tayo ng kubo dyan oh. Diyan.
Kahit ano lang yung tawag dito, tambayan, ganun.
Oo, tambayan. Kahit ano, dalawang patong, mahal.
Mm.
Dalawang patong na hollow block.
Oh. Tatlo pa yan.
Ha?
Tatlo pa.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Oo.
ten na lang.
Ten, para maganda ang ano niya, taas.
Hmm.
Ang importante ito, dito sa harap, ganyan na siya kataas. Mm, kayang-kayang ipasok yung van dito, oh.
Kaya.
Hmm. Tricycle, kasya din. Tsaka motor. Ka naman problema sa, ano, sa parkingan. <laughs> No? Tingnan mo nga, oh, tricycle nakapasok, yung dalawa. <laughs> Maluwag pa. Lumulubog naman.
Oo, ayan oh. Malapit na nga oh. Isang pie, isang pyesa na lang na yan. <coughs>
Lumabas na yung tubig.
Makapal nga, makapal. Ano Oo, pinalabas na nila kanina.
Lumabas na yung tubig.
So bakit nandun pa yung drum?
Kinuha nila yan.
Ay, kino, dinira nila. Cellphone ko man. May nanonood.
Sa ano to? Pang vlog to.
Anuhin mo din doon, oh. I-vlog mo din yung mga kapitbahay. May mga kapitbahay na kami kamo. Doon, oh, yun. Naglakad ka doon.
Ang init, mamaya.
Forty.
Ano yan? May pang ano sila dyan? May pang lock sila dyan para may dugsong.
Ang. Yung.
Sa tubo.
Oo, yung, yun, yung coupling. Pang, ano, pang, pang dug, dugsong. Pang dugtong. Pwede pang kunin tong mga, ano dito, oh, mga buhangin, di ba? O magpa-deliver pa tayo, isa.
Hmm. Pa-deliver.
Oh, yung mga bato, pwede pa yan. Oh.
Hmm. Lilinisin na naman tong ano. Ang dami na ng damo.
Anuhin lang yan. Tanggalin na, araw, anuhin lang yan. Tapos, pwedeng taniman.
Sakali bukas mag-aano ko dito.
Kasi,
Anuhin ko to. Linisin. Dadalhin ko to. Iwan ko kay Marley.
yung.
Yung payong. Dalhin ko dito pag ano. Pag may kasama ko.
<coughs> Doon kay Kuya Arnold.
Kay Arnold.
Hindi naman palaging pumupunta si Adonis doon.
Mm-mm. Yung manok sana ilabas mo na dito. Para tutuka-tuka siya.
Ba?
Kunin mo na kasi sobrang init doon.
Ah, mamaya naka, ano, naka,
Di, sobrang init doon. Kawawa naman.
yung mas lalo dito.
Hindi mainit dito, tingnan mo ah.
Wen, madam.
Saan?
Hmm, tingnan mo lang siya dyan.
Oh, naupuan ko. Malapit na oh. Malapit na naman. Anong oras na? Oh, anong oras na?
Hindi ko makita.